Ayun mga ka-welding, may bago tayong content ngayon since hindi tayo makapag... Hello mga ka-welding, kumusta na kayo? Pasensya na at matagal tayong hindi nakapag-content ng ating uh, welding content natin at naopera na ako nung last December. So December, January, February, March, April, four months pa lang ngayon. Hindi tayo pwedeng magtrabaho ng medyo mabigat. Kaya ang content natin ngayon ay medyo minor pa lang. So sa araw na ito, ako'y magluluto muna ng ating pananghalian. Uh, yung specialty namin sa Pangasinan, tinatawag na pakbet. Yun, o pakbet. Yan, no. Yeah. Habang nagpiprito tayo kanina, pinrepare ko na yung may nagbigay kasi malunggay yung kaibigan natin. Tapos ito na, mga assorted gulay natin, talong, kalabasa, okra. Yan. Nag-ready na rin yung prito. Ito yung panggisa natin. Meron tayong bagoong alamang. Tapos paminta. Yun. Yun, ilagay na natin si ano. Ito pinagprituhan ko na yan. Eh, ano. Yan. Tapos ilagay na natin si kamatis tsaka sibuyas. Ayan. Antayin natin na medyo lumambot na siya. So, ayun, medyo ano na siya mga ka-welding. Yan. Lalagyan na natin tong pork natin. Yan. Mga pangdiinan natin. Tapos saka na natin lagyan ng alamang. Yan. Tansyahin na lang natin. <clears throat> Ito talaga ang sekreto ng mga pakbet namin sa Pangasinan. Yan. Tapos lagyan na natin ng paminta. Tapos takpan natin. Ayan. Balikan natin siya ng mga fifteen minutes. Buksan na natin. Yun, oh. <clears throat> Ayan yun guys. Diyan na siya. Medyo tender na. Saka natin ilagay si ano, malunggay. Ayan. Ayan. Tapos haluin natin. After nating mahalo, ayan. Takpan ulit natin mga ten minutes para lumambot yung kanyang balat. Ito. Bago natin ilagay yung mga ibang gulay natin. Ayan.
Lang.
So, yun guys.
Anong bibilhin mo? Ano po, snowball. Ilan?
thirteen minutes.
Apat lima. Bili ko ng tigalabang, tigalabang ano pala ito.
Halo-haloin muna natin ulit para yung nasa ilalim eh. Yan. Takpan natin. Another ten minutes. Okay, buksan na natin. Ano yung nangyari? Yan. Saka natin ilagay si ano, mga talong, kalabasa. Yan. Okra.
Tapos, lagay natin ito yung pinag-, pangalawang pinaghugasan ng ating bigas, sinaing. Ayan. Kasi sabi ng aking mamang pili, eh, masarap daw ang gulay na sabaw pagka yung pinaghugasan ng ano, bigas. Ayan. Ko. Sarap nga. Mm. Tapos lagyan natin ng isang magic sarap. Tapos ito namang sahog, ilagay na natin. Yan. Tapos takpan natin ulit. Another fifteen minutes. Oh, wow! Ayun. Pwede na nating ano to, guys. Hmm. Yeah. Sana matuloy yung boodle fight ulit mamaya ng mga middle worker natin. Yun, no? So, pag inano nyo to, ayan. Ano na siya. Pwede na yan. So, ayun. Prepare na yung uh, tanghalian natin. Oh. Hey, come here. Let's eat, uh, let's eat outside.
Kain tayo.
Ayun, prepare na natin. Hindi na natin na-picturean kanina yung preparation natin.
Be, halika din eh.
Pero ayun na.
Ayan na. Ito na.
At uh, inabutan na ng gutom.
Halika, atak.
Ayan.
O, ikaw na mag-video ha.
Mm, sarap nitong ano ko, nimay, oh.
So, ayun, bless the foods na.
Ayan.
Lalamangan ko na kayo.
Game, game, game.
Okay, okay, bless. Na, kain. God bless the food.
Kain na kayo.
Bless the Lord, and this
Everybody.
from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Anong laman ng dilata?
Marami yung ranggo.
Ginagawa ito yung aming
Hi, ito.
Mm. Ang sarap nitong Spanish na to.
Kain ka ikaw, hugas ka kamay.
Mm, ang sarap. Ayan, may tikman mo.
Ay, Bawal kumain ay maghugas ang
Yan yung sa,
A C D
kamay.
alam ko yan, natikman ko yan, sarap nga yan.
I, natira ko pa. Sarap no? Sarap no?
Let's eat! Atak!
Hindi ka na Mary.
Bakit sa kumain siya? Punto ka dyan.
Urong ka dito.
Yung may pinaglalagyan ko ng ano, yung mga,
Pare mo.
Mm.
yung ako, thank you.
Oh, lahat naman masarap din. Ano gagawin natin ito?
Parang gusto rin nilang kumain.
Sino?
Yung dalawang sila. Sabi ko, kain talaga ang kamay. Ito ba, sit out? Wala sit out, kain na tayo. Kasi ano ba sit out nila? Sarap dyan, sarap.
Gusto ko yung
Sabi ko, kaibigan, lumabas ka na lang.
Nandyan?
Bakit?
Takip mo yung ano man.
Kumain na siya doon. Naka-video ka da? Hi!
Nabala kayo dyan ah.
Ha?
Galit muna tayo ah.
Kaya nga,
Ay, tsura ko eh. Tuloy, pumili na pumili ng aking kain kasi may
Ano yan ka, live? Live ba yan?
Dito lang. Dito lang. Ay, hindi ako makasalamuha ng marami. <laughs> Kasi naka-video.
bahala na.
Walang, basta na lang, sampal mo ako.
Marami ko tumulong. Kailangan nilaba ko to.
Ayun.
Mabuti na, buti lang naglalaba ako.
Ayun, ubos.
Kung hindi ako naglalaba, tulog na naman ako nito. Lalo magkakasakit.
Hindi na ako sumama.
Hindi, ganito lang, hindi naman natin kailangan ng maraming-maraming ano.
Tatay, ito. Bye, baby.
Ano ba, may tamban na iyon, tapos may ano lang, may okra lang,
Tatay, ito.
Ang dami na nga.
tsaka sitaw. Ayos na yun.
Kumbaga, kung anong pagkain mo sa bahay mo, yun ang pagsasawsawan sa labas, diba?
Oo nga.
Walang takip ako.
Tatay, ito.
Ayun, busog na lahat.
Bye, baby,
Wala mo naman yan,
Wala na, wala na
oh.
lalagay ko yung ano.
tira. Si tropa lang, ubos.
Oh, sa'yo na yan.
No, mamaya.
Nangingi ako, nangingi ako ng kanin kay ano kay ate.
Oh, yun na yan. Ay.
Ako din, ako din.
Ito naman, oh.
So, thank you for watching, guys.
Takpan mo na.